Mga boss, 1 year and 3 months na tayo dito sa Canada at gusto kong i-share sa inyo yung naging takbo ng buhay ko dito sa Canada. So itong video na to para to sa mga kabayan natin na papunta pa lang dito sa Canada or nandito na sa Canada at nagsisimula pa lang. So sana napapanood nyo to para may pagbabasihan kayo doon sa mga adjustment na dapat nyo malaman pag naka isang taon ka na ditong naninirahan bilang katulad namin na temporary worker or nasa minimum wage earner pa lang. Alam nyo, bago pa lang ako mag-Canada, nung nasa Pilipinas pa lang ako, punong-puno talaga ako ng pangarap niyan. Sabi ko, yes, Canada na to. Magagawa ko na lahat ng mabilis yung pangarap ko. Mabibigay ko na lahat ng mabilis yung mga gusto kong ibigay sa pamilya ko. Dahil pinagbabasehan ko dati sa Pilipinas pa lang ako. Nung nakita ko mga kabayan natin sa social media na parang ang ganda ng buhay nila, nakakabili sila ng mga bagay na gusto nila, nakakapunta sila sa mga lugar na magaganda at marami pang iba. Pero alam nyo, nandito na ako sa Canada at nakaisang taon na ako. Doon ko palang nalaman kung paano ba dapat nilalaro ang buhay dito. Totoo, na-experience ko yung mga ganong bagay na yon. Nabibili ko yung mga luho ko, yung mga magpapasaya sa akin. Nakakapunta ako sa mga gusto kong puntahan, nabibili ko yung mga pagkain na masasarap. At hindi ko yung pinagsisisihan. Kaya hindi namin deserve or hindi deserve ng mga kabayan natin na sisihin nila yung sarili nila para ma-experience nila yon. Dahil syempre, deserve naman nila yon at unang-una, bago lang kami dito, bago lang sila dito, at walang problema na ma-experience mo yon. Pero darating pa rin talaga sa pagkakataon na masasabi mo na tama na muna. Tama na muna yung mga bagay na hindi ko priority. Para sa akin, yung isang taon na paninirahan ko dito, eh yung masasabi ko na perfect timing pagdating sa adjustment period mo. Doon pa lang malalaman kung paano mo dapat lilimitahan yung sarili mo, mga gastos na hindi mo pa priority. Ano ba yung goal natin dito bilang isang OFW? Siyempre, makaipon. Para nang sa ganon, dumating yung pagkakataon na hindi mabaliwala yung pag-abroad natin dito. Kaya kung iniisip ng mga ibang kabayan natin na pagpunta natin dito sa Canada, pagtungtong pa lang ng paa natin dito sa Canada, one time big time na tayo. Hindi totoo yun. Pero sa part namin na wala naman kami sa mataas na posisyon at nasa minimum wage earner pa lang kami, mahirap yon para sabihin ko sa inyo na makakaipon agad kayo sa loob ng isang taon. Yung isang taon na yan guys, may experience mo kasi lahat eh. Lalo yung weather dito. Dahil sa loob ng isang taon, merong apat na weather dito at marami kang pwedeng gawing activity doon. Pero pag na-experience mo na lahat yon, stop ka na muna doon. Dahil kapag uulit-ulitin mo yung mga hobby na hindi healthy sa pagiging OFW mo, walang mangyayari sa'yo kundi baka mamaya mabaon ka sa utang at doon na lang tumakbo yung buhay mo dito. So gusto ko lang i-share sa inyo yung mga ganitong information at it's up to you kung iti-take mo as negative or positive bilang isang OFW na kagaya ko dito. So yun guys, kaya huwag niyong isipin na easy money dito sa Canada. So gusto ko lang maging totoo sa inyo. Gusto ko lang sabihin sa inyo na walang madali sa nag-uumpisa.